Zigzagang walang katapusan. <laughs> Grabe. Ganda talaga ng mundo. Oh, wow. Zigzag. Ano, Sierra Madre, mga kaibigan. Ganda ng bundok, no? Puro kalikasan. Nakatanggap ako ng sulat mula sa amin. I love Bongabon.
Huwag lang po kayo daraan dito ng gabi. Kasi mahirap, madilim. Baka hindi inasa, masiraan kayo. Mahirap po dito dumaan ng gabi. Ay, nako. <laughs> Wow! Ayan ang bumungad sa amin ng bundok ng Sierra Madre. Napakaganda talaga po niya. Kanina pa namin binabagtas ang kanyang kabundukan. Ang kapaligiran niya ay ang ganda. <laughs> Woo! Siya. Yo, ang ganda mo, oh. Ganda magpicture, oh. Wow. Ha? Ang ganda talaga, oh. Gra. Kita niyo yan, mga kamutmot. <laughs> Ang ganda. Ganda talaga ng kapaligiran talaga. Bulubundukin ng Sierra Madre. Napakaganda. Ayan, oh. Mm. Labi River. Yes! <laughs> Narating ko rin. <laughs> <coughs> Ang ganda po ng Labi River, mga kamotmot. Oh, ayan, oh. Yeah, boy! Yes, sir. Doon na kami sa Labi River. Ayan po mga kamotmot, ang dami nila, oh. Mga kaibigan, ayan, oh. Ang dami pong naliligo. Ang dami rin siklista, oh. Oh, ayan mga siklista. Kaya nga sabi ko, eh. Puro zigzag talaga to, eh.
One hour later.
Sige. Ayan, pipicturan daw kami ni ate. Ayan ate, naka-video ka rin. <laughs> Ayan oh. Sila sir oh. Ayan. Oo. Mahaba. Mahaba ang ano, likuan. <laughs> Mahaba.
Ta,
<laughs>
eh, yung Pantabangan kasi, yung pababa lang ng Aurora, yun lang.
Nakaganon sa araw ko kanina oh. Bakit gumanon? <laughs> Sabi ko.
Hindi,
Sabi ko sa inyo kasi, isang Bongabon lang. Ba't dalawang Bongabon ginawa mo? <laughs>
hindi, yung nauna, biglang,
Ah!
yung ba, sabi ko, uy,
Mali. Ah, mali.
kumanan,
Okay.
kumanan.
Sige. Ay, sa wakas napunta ako yung Labi River. <laughs> Bigla. Bigla ako napunta yung Labi River. Ano, ang babait nila rito, oh. Nag-C R pa sila ron. <laughs> Naki-C R. <laughs> Ano pong salita dito, sir? Ah, Tagalog. Ilocano, Ilocano ako eh. <laughs> Ilocano ko eh. Ayan, oh. P N P station. Ayan, checkpoint. Oh. <laughs> Ako, sir, panoorin niyo yung vlog ko. Ayan, kasama na kayo. Senior Rider. Ayun. Kami po nagpipicture, oh. Oh. Ayan sila, oh. <laughs> Opo. Pampalakas ng mga balakang. <laughs> May sticker na tayo dun, oh. Ayan, oh. Oh. Oh, may sticker na tayo dyan, oh. Hmm, may sticker na kami. <laughs> Ayan. Ay.
Seven seconds later.
Ay, salamat po sa inyo, sir. Scout. Ano nangyari sa gulong natin, Scout? Ah, ganda talaga ng Sierra Madre, oh. Ang babait ng mga sundalo. <laughs> Ay, ako. Yan lang tubeless, kung hindi, naku. Kawawa yung gulong eh. Mawawasak ng... Natusok siguro yan. Kaya lang hindi kaya ang takpan ng ano, iwan ko lang ha. Zigzag, zigzag. <laughs> Ay, puro zigzag po, paakyat at pababa. <laughs> Magsasawa ka ng kababangking dito. Ayan, napakaganda oh. Zigzag na walang hanggan. <laughs> Mula umakyat hanggang bumaba. <laughs> Dito po yan sa papunta ng Labi River, Bungabon. Zigzag. Sakop na po ng Aurora. Kaya kung gusto, kung maliligo kayo sa bunga sa Labi River at gusto niyo pong masubukan dumaan dito sa zigzag na to, tumuloy po kayo ng Baler. At tsak, ma-experience niyo ang walang katakot-takot na zigzag. Sobrang sarap po. Mananawa ka sa zigzag. Tinalo pa po ang Baguio. Huh. Pati sa taas niya. Talo talaga ang Baguio sa zigzag na to. Kahit yung Kennon Road, talo nito.